Di, sabi, sabi mo, gusto mo, gusto mo nang umalis. Ayaw mo na yung, yung maging tirador.
Oo, ma'am. Mm. Mm, ma'am, oh, ma'am, oh, ma'am.
Okay. O, sino ang sinabihan mo?
Mm. Yung nagpaalam ako kang Arthur Lascañas, yung pinaka-powerful nga pulis sa Davao, ma'am, si Arthur Lascañas. Nagpaalam ako sa kanya nga hindi na ako magiging tirador kasi matanda naman ako, ma'am, fifty-seven naman ako. Hindi naman siya umimik. Umuwi ako sa bahay, hindi na ako rumeport ng opisina, ma'am. June twelve, pinatay si Richard King, yung bilyonaryo sa Cebu.
Hmm.
Pinulgay na ako nila, binintangan na nga ako ang pumatay kang Richard King.
O, kailan ka tinorture?
Uh, hinuli ako, ma'am, ng nineteen, oh, twenty fourteen, ma'am.
twenty fourteen. Hinuli ka.
Hinuli ako, ma'am.
Pagkatapos namatay si Richard King. Si, oo.
Oh, kay twelve man, ma'am, twelve. Oh, binibintang na nila sa akin nga ako na ang pumatay kang Richard King.
Oo.
Oh, kay may grupo daw ako. Oh, nga alam ko man nga sila man ang grupo ko lang.
Oo. Oo.
Pero alam ko na ang plano nila, ma'am, nga para ako hindi na makigsalita kung anong anong ganyan ko, isasalita ko ng mga tao.
Oo. Oo.
Kaya nila, gusto nila akong patayin.
So, kinuha kayo ng polis. Tapos,
Oh, ma'am, di pumunta sa bahay yung mga kasamahan ko, mga kasamahan ko nga sabi daw ni Mayor, mm, may oh, sabi ni Duterte nga sama ka sa operation sa Barangay Tibungco, operate kami ng drug.
mm-mm. Si, oo.
O kung gusto mo, isama mo yung asawa ko. Uy, ang nagtaka na ako bakit sasama kong asawa ko? Okay, ma'am.
Pero sumama ka rin sa kanila.
Hindi, ma'am. Hindi man sila makaka-porsige sa akin nga sumasama ako.
Oh, anong, anong,
Uh, umalis mga twenty minutes, uh, pumunta ng station commander ng Sasa.
bumalik uli.
O bumalik ulit, ma'am.
Pero ibang tao ang bumalik.
Oh, yung mga kasamahan ko naman, hindi ko alam, nandoon, mga eighty sila katao.
Okay. otsenta?
Oo, ma'am.
Paano naging otsenta yung Lambada Boys, seven lang kayo?
Oh, yung kasa... Oh, hindi, ma'am. Ang, ang Lambada Boys, pinalitan na yan ng D D S kung Davao Death Squad. two thousand fourteen ng uh, nineteen ng gabi, dinala ako ng D C P O.
Oo.
Oh, doon nag-umpisa na ang pag-torture sa akin. Alam nila.
Kilala niyo ba ang mga nag-torture sa inyo?
Oo, ma'am. Kilalang kilala ko.
Kasama niyo ba?
Kasama ko, ma'am. Ay, kasama.
Ano ang ginawa sa inyo?
Uh, binugbog ako ng kuan, ma'am. Tapos, kaya binastok ng baril. Kaya nga, yung tinusok, ma'am ba, ng dulo ng baril.
Anong binastok? Oh. Mm.
Yan talaga, ma'am. Uh, kada gabi-gabi, ma'am, tinutur isang linggo, ma'am.
Aba, ilang araw kayo nito? Paano kayo naka, ay, na, na, napasok sa witness protection?
Nakadating, ma'am?
Sa inyong...
Oh, ganito. Pag alis ko sa prisuhan, pumunta na ako ng Cebu.
Mm-mm.
Tumago ako ng Cebu.
Tumago ka.
Oo.
Bakit?
Mm.
Natatakot kang susundan?
Hinahanap man nila ako, ma'am. Hinahanap ako nila.
Oo.
Oo. Lumipad naman kami ng kuan, ma'am, ng Tacloban, Leyte. Pagdating namin ng Tacloban, sumakay naman kami ng bus.
Teka muna, saan kayo natira sa Tacloban?
Meron akong pinsan doon, ma'am.
Uh, basta mga pamilya nyo.
O,
Oh, okay.
oh, tapos, nagpasya ako nga pumunta dito sa Maynila. Kaya gusto ko magpataba, magpatulong kang Ted Failon.
Mm. Kay Ted Failon.
O, kay paisano ko man, waray ko man, ma'am.
Oh.
Waray man si Ted Failon.
Si, si Failon.
Oo.
Oo. Oh.
Pero, uh, pumunta kami sa istasyon, ma'am. Uh, nag-build up yung asawa ko. Hindi kami magkausap man, sa dami man tao, ma'am. Doon, hindi binigay siguro yung pangalan namin.
Mm.
So, bumalik kami ng Tacloban. Sumulat naman kami ng D O J, kang Ma'am De Lima, nga magpapatulong din ako, susurrender din ako.
Mm. Oo.
So, sinagot naman yung sulat namin nga saan kayo.
Mm.
O, yan lang. August twenty-one, nagdesisyon ako nga susurrender ako sa C H R. Uh, doon ako sumurrender kang Attorney Agpa. O, sinalaysay ko kung ano nangyari, lahat-lahat, ma'am, sinalaysay ko na.
O, ano nangyari sa inyong salaysay?
Pagka nalaman niya lahat, parang meron siyang Pinax dito sa Maynila o sa Davao ba, basta eh, hindi ko man alam, ma'am, nagpak, ipapax ko na lang ito, sabi niya.
Mm.
Sa, kasi sabi niya, malaki ang problema mo. At saka, mm, sige pre, mga murder man, ma'am, so malaking tao ang nakuhan ko, sabi niya.
Bakit malaki? Bakit malaki? Mm.
Sabi niya, hindi, hindi ko kaya proteksyonan yung buhay mo.
Mm.
Ah, kung maganda, ah, punta ka ng Maynila, punta ka ng D O J.
Saan kayo kumukuha ng pera?
Yung nandito na ako sa, tinanggap na ako sa D O J, ma'am, meron naman sa amin na assistant pod.
Mm.
Oo.
Magkano kaya yon? Pwede niyo sabihin?
Ah, six thousand, ma'am, parang twelve thousand yung buwan. Okay naman, ma'am. Ah, sa pagkain namin, dalawa man lang kami.
Dalawa kayo.
Oo.
Yung mga anak ninyo, ano nangyayari sa kanila?
Minsan, napapadalahan namin o kung meron sobra.
O ngayon, ano kaya ang feeling ng inyong, inyong mga anak na nakikita, lima, hindi ba ang anak nyo?
Mm.
Nakikita kayo sa Senado, uh, you know, tinitira kayo ng mga ibang senador, kinupkop kayo ng ibang senador. Ano ang reaction nila?
Mm. Parang umiiyak, naawa sa akin, ma'am. Siya, parang pinagtutulungan ka man pa.
Anong, anong sinasabi ng asa, yung third wife nyo?
Mm.
Na, napapagod na ba siya?
Napapagod na nga, ma'am. So, sinabihan ko kung ano man ang mangyari sa akin. Total, ah, bumalik man ako sa Diyos. Pumasok ako ng bahay ng Diyos. Ah, kung ano man ang mangyari sa akin, binigay ko ng buhay ko ng Diyos, ma'am.
Sinabi niyo ba sa pamilya niyo, baka kayo patayin?
Oo, sinabihan ko sila, mag-ingat kayo. Mm, hindi ako makakatulong sa iyo.
Uh, baka hindi na tayo magkita, sabi, sabi ko mga anak ko, ma'am.
Doon sa Senado, meron ba kayong gustong sabihin sa kanila na hindi nyo nasasabi? Wala.
Meron naman, ma'am.
Ano?
Ang mahirap lang sa Senado, hmm. uh, parang linilito ako, uh, ang mali, tinatama nila, mm-hmm. Hindi yun fair, ma'am, naman sa akin.
Hindi fair sa inyo.
O baka ako walang grado, ginigipit nila ako, ma'am. Nagsasabi naman akong totoo, loko-loko bang pumupunta ka doon, ma'am? Kung ano ang hatol sa akin, ma'am, pilit kong tatanggapin, pero hindi ako magpapakulong, dapat magpapabitay ako, ma'am.